Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang sandali lamang, wika din itong si Amara sa kanila. Makro, Toro, nasa paligid na ang mga aswang. Nakapalibot na ang lahat ng mga ito sa atin. Humanda na ang grupo nila ni Makro para labanan ang mahigit sa dalawampung mga matatandang saltik na nasa paligid. Malalakas ang mga aswang na ito at alinsunod na din ng kanilang plano. Mukhang uunahin nilang magiging biktima ang grupo nila ni Makro. Ngunit hindi naman iyon mapapayagan ng grupo nila ni Makro. Kahit na gaano pa kalakas ang mga ito, hindi natitinag ang grupo nila ni Makro sa mga ganitong uri ng mga kalaban. Muling wika nitong si Makro sa kanyang mga kasamahan. Kaibigan na Toro, kayo na ni Makil ang bahalang magmando sa bakbakan sa itaas. Amara, ihanda mo na ang mga kakayahan ng baging. Ilang sandali lamang, bukod sa mga nagtatalunan na mga aswang sa paligid ng kanilang kinaroroonan, may nakita silang apat na mga aswang ang naglalakad papalapit sa kanilang kinatatayuan. Kaya agad na wika nitong si Ringo. Makro, mukhang may binabalak ang mga ito. Oo, Ringo, agad natin atakihin ang mga ito kapag magpapakita ang mga ito ng mga masasamang galaw. Itong si Amara, nag-usal na ito ng mga orasyon para mapalabas ang kanyang mga baging. Samantalang itong si Baldo, mariin na din itong nakahanda, bitbit na nito ngayon ang isang malaking palakol.
Nang tuluyan ng makalapit ang apat na mga aswang sa kanila, ngumasab lamang ang mga ito sa kanilang harapan at pagkatapos itinuro sila ng apat na mga saltik. Wika ng isang aswang sa kanila. Mukhang hindi kayo pangkaraniwan na mga antingero. Hehehe. Mukhang nagtatangan kayo ng kakaibang mga mutya. Takam na takam na ako sa mga iyan. Matapos ang sinasabing iyon ng isa sa mga saltik, biglang bumuka-buka ng sabay ang mga bibig ng apat na mga aswang at agad na nakakaramdam ang anim ng kakaibang pamamanhid sa kanilang mga katawan. Kaya agad na wika nitong si Ringo. Makro, mukhang kinakailangan natin ng mga malalakas na harang at pangwasak. Naalala ko na ang mga ginagawa nilang ritual at orasyon. Mukhang ang mga ito ay ang mga aswang na kumakain ng kakayahan ng mga antingero o albularyo. Kaya ng mga ito na nakawin din ang ating mga tangan at kakayahan sa loob ng ilang sandali lamang. Naalala din ito ni Makro dahil minsan doon sa bukirin ng Bandilaan kasama sina Tatay Dadoy noong mga panahon na nagsasanay pa lamang ang mga ito. Nakakaharap sila ng ganitong uri ng mga saltik. Kaya agad na utos nito kay Amara na kailangan nilang makagawa ng mga malalakas na mga usal na bakod at puder. Kaya wala nang inaksayang sandali ang kanilang grupo. Mabilis nang ginawa nila iyon ni Makro at Amara. Ngunit napansin agad sila ng mga aswang, kaya biglang umaatake na ang iba pang mga saltik na nasa paligid. Mabilis na naglundagan ang mga ito papunta sa kanila, habang ang apat na mga matatanda biglang nagbago ang anyo ng mga ito at nagiging mga nagsilakihang mga turo. At pagkatapos walang kagatol-gatol na sumalakay na din ang mga ito sa kanila. Amara, gawin mo na! Ang sigaw naman nitong si Makro dahil nakita nilang papalapit na ang mga aswang at hindi pa nila masyadong maigalaw ang kanilang mga katawan dahil sa ginawang orasyon ng mga kalaban na aswang. Sa kanilang anim, tanging itong si Makil lamang ang agad na nakakawala sa mga usal ng mga saltik. Dahil nga sa kakaibang kakayahan ng engkanto na hindi ganon madaling matamaan ng mga orasyon, lalo na kung galing sa mga orasyon ng mga kampo ng kadiliman. Tanging makahuli sa kanya ay ang mga albularyong nagtatangan ng mga usal na galing sa karunungan sa mga dasal, sa langit at sa mga libreta.
Agad naman na ibinato na nitong si Amara ang kanyang mga usal. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, nagsilabasan na ang maraming mga baging doon sa paligid. At agad na gumalaw na ang mga ito. Hinarang at inatake ng mga baging ang lahat ng mga aswang na papalapit sa kanila. Agad naman na pinagputol-putol ito ng mga saltik. Ngunit may ilan pa rin sa mga ito ang napupuluputan. Kaya napilitan ang mga aswang na nag-anyong turo na suwagin ang mga ito at wasakin. Ang iilan din sa mga saltik nag-usal agad ng mga pangwasak na mga orasyon. Itong si Makil, dahil agad itong nakabawi na ng wisyo, agad niyang naabot ang isang aswang at hinila niya agad ito papalapit doon sa kinaroroonan nila ni Makro. Dahil din sa mga baging na pinalabas ni Amara, naantala ang mga ginagawang pag-atake ng mga aswang sa kanila na naging dahilan para mawasak na nila ni Makro ng tuluyan ang mga tigalbong tumama sa kanila. Kinakailangan pang sabay nilang wasakin ang mga iyon ng kanilang mga usal. At dito na, nag-uusal agad ng mga pangkarga itong si Makro para sa kanyang armas na mutya ng balyakag. Pagkatapos, agad nang hawak nitong si Makro ngayon ang isang malaking palakol. Agad na wika nito sa kanyang mga kasama. Tara na, Turo, Amara, Makil, Ringo, Baldo. Ipakita natin sa mga aswang na ito kung anong klaseng grupo ang kanilang binabangga. Kakatayin natin ang lahat ng mga ito ngayon. At pagkatapos pa lamang ng mga sinasabing iyon nitong si Makro, napakabilis na itong umaatake doon sa mga aswang na saltik. Nakasunod naman agad ang kanyang mga kasama. Samantalang sina Turo at Makil, mabilis na nagpatalon-talon ang mga ito doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Wala pang limang mga segundo na pang-abot na ang mga ito. Agad na nagpakawala itong si Makro ng mga paghampas gamit ang kanyang malaking palakol. Samantalang itong si Amara, gamit ang mga usal sa librita ni Maria, agad na muling nagpakawala ito ng mga baging. Ngunit sa ngayon, dalawang uri na baging ang pinalabas na ng dalaga. Ang isang uri ng baging para itong mga latigo na nagpakawala agad ng mga pagpitik doon sa mga aswang. Samantalang ang isa pang uri ng baging, kusang napuputol ang mga ito at naghulmang parang sibat na baging na mabilis nang humahagibis papunta doon sa mga aswang.
Kaya sa ginawa nilang sabay ng mga pag-atake, agad na may mga tinamaan sa panig ng mga saltik. Dalawa agad sa mga ito ang natuhog sa mga hulmang sibat na baging na galing sa kakayahan nitong si Amara. Samantalang isa naman ang tinamaan agad nitong si Makro gamit ang kanyang malaking palakol. Basag pa nga ang bungo ng aswang nang tamaan ito sa ulo nitong si Makro. Ang iniiwasan na lamang ng kanilang grupo ang mahawakan ang kanilang katawan. Baka kasi mahigop agad ang kanilang lakas ng mga aswang na ito. Samantalang sina Turo at Makil, agad na bumagsak ang mga ito sa likuran ng mga aswang. At pagkatapos, walang pag-alinlangan na sabay na din na umaatake ang dalawa, ang aswang at ang engkanto. Sa ginawa ng grupo nila ni Makro, kahit na gaano pa kalakas ang mga kalaban ng mga aswang, agad nang nakakalamang ang kanilang grupo. Sa paglipas din ng panahon, napapalakas na din ng mga ito ang kanilang mga tangan, kahit na itong si Baldo. Kung dati sa kanilang anim, ito ang pinakamahina at madaling mahuli ng mga kalaban. Ngunit ngayon, mas nag-iingat na ito sa bawat bakbakan. Dalawa pa sa mga aswang ang agad na napapatumba pa nitong si Makro. Gamit pa rin ang kanyang malaking palakol. Walang habas na pinagpapalakol niya ang bawat maabot ng mga aswang. Napakaingay na ng mga pag-angil at pagngasab ng mga ito. At rinig nila ang mga pag-ungol ng mga aswang bawat bubulagta naman sa lupa. Samantalang itong si Toro, isa agad ang kanyang napatay nang makagat niya ito sa may liig at hindi na iyon binitiwan pa nitong si Toro hanggang sa mangingisay na ito sa lupa. Sinubukan pa ng mga aswang na gumawa ng mga usal. Nagbalik na din sa pagiging aswang ang apat na mga matatanda na nagiging Turo kanina. Ngunit agad na makontra naman ang mga iyon nila ni Makro at Amara. Dalawa naman ang napupugutan ng ulo nang mapupuluputan ito ng mga sinulid na gamit naman itong si Ringo. Makalipas lamang ang sampung minutong bakbakan, lahat ng mga aswang na saltik nakabulagta na ang mga ito at namamatay. Napuno ng tadtad ang kanilang mga katawan at may mga napupugutan pa ng ulo, napuputulan ng kamay at braso. Wika nitong si Makro.
Kailangan na natin na umusad, kaibigan Arturo. Susunugin na natin ang lahat ng mga ito. Matapos iyon, magkakasamang sinunog na nila ang lahat ng mga bangkay ng mga saltik na aswang. At pagkatapos, mabilis na muling umuusad na din ang kanilang grupo. Habang nagaganap naman ang umatikabong bakbakan doon sa paligsahan, doon naman sa malawak na lupain na pinangyayarihan ng kapistahan, agad na may tatlong mga aswang ang mabilis na nagpunta sa kinaroroonan nila ni Arturo. Kasalukuyan kasing nagpapahinga muna ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar. Nandoon ang mga ito sa kanilang mga nakatukang mga kubo. Kasama nitong si Arturo ang kanyang asawa na si Lucila at ang mga alagad ng mga rebuilding mga aswang. Agad na balita ng tatlong mga aswang. Pinunong Arturo, may nasipat kaming napakaraming bilang ng mga aswang doon sa ibabang bahagi ng lupain ni Tatay Dadoy. Natitiyak kong may mga nagbabantang pag-atake sa lugar na ito. Napakarami nila na mukhang napapalibutan na ang ating lugar. Napatayo agad itong si Arturo sa kanyang narinig. Hindi ito makapaniwala sa balitang iyon at agad nautos nito sa kanyang mga tauhan na kailangan na maipaalam ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar, doon kina Mamang Tasing at Nana Sarya. Habang wala kasi ang apat na mga matatanda, kailangan na nilang gumawa ng mga hakbang para maprotektahan ang lahat ng mga taong nakapista dito sa lugar. Mabilis naman na kumilos ang mga tauhan nila ni Arturo. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng malawak na lupain nitong si Tatay Dadoy. Samantalang sina Arturo naman at Lucila kasama ang kanilang mga tauhan ng mga aswang, agad na nagpunta ang mga ito doon sa gubat kung saan nakita ng kanilang mga tauhan ang nasabing hukbo ng mga aswang. Agad din na inalarma ang grupo nila ni Mauricio tungkol sa mga bagay na ito. Kaya agad na kumilos na din ang mga iyon. Kasama ang grupo naman nila ni Badong, mabilis na nagpunta ang mga ito doon sa gilid ng sapa para doon na magbabantay. Unang bisis na magkakasama sina Mauricio at ang grupo nila ni Badong sa bakbakan. Ngunit may tiwala ang mga ito sa isa't isa. Lalo ngayon, may napipintong pag-ataking gagawin ang mga aswang sa kanila. Nang mapag-alaman naman nila ang mga iyon, ni Mamang Tasing at Nana Sarya, lahat ng mga kasama nila pinapalibot na doon sa mga taong nakipista.
Ang mga tao kasing ito ay mga espesyal na bisita ni Tatay Dadoy na galing pa sa iba't ibang lugar. Sa loob ng pitong araw na kapistahan kasi, manatili lamang ang mga ito doon sa lugar ng sinawahan. Habang nagpapatuloy ang kapistahan, marami kasing mga kubo ang mga nandoon na matutulugan at matitirhan ng mga ito. Bukod din sa mga bisita ni Tatay Dadoy, marami din doon ang mga nagtitinda ng iba't ibang mga bagay, pati na din mga prutas at mga gulay. Sa loob kasi ng pitong araw, tuloy-tuloy ang peryahan doon sa lugar at mga kasiyahan. Kaya gano'n na lamang karami ang taong nakapista. Hindi pa nga kabilang sa mga ito ang mga taong nakapista doon, ngunit bababa ng patag kinahapunan at kinabukasan na naman babalik para patuloy na makisaya. Kaya sa isip ng dalawang babaylan, kinakailangan talaga na babantayan nila ang kilos ng mga iyon. Doon sa malawak na lugar kung saan mas marami ang mga tao doon, maraming mga bantay na ang nakakalat. At sinubukan na din ng mga ito na hagilapin doon sa mga taong nandoon kung sakaling may mga humahalong mga aswang. Doon naman sa loob ng kagubatan, makalipas ang ilang mga minuto, narating na din nila ni Makro ang puno ng baliti. Kitang-kita nila ito sa gitna ng kadiliman dahil sa mga nagliliwanag na mga alitaptap sa punong iyon. Ngunit makalipas ang ilang mga sandali, agad nawika nitong si Amara kay Makro. Makro, mukhang may mga nauna na sa atin. Nakikita kasi ng mga ito ang isang grupo na nandoon sa gilid ng puno. Agad nilang nakikilala ang grupong iyon. Walang iba kundi ang grupo ng espiya. Ngunit kulang pa iyon ng isa dahil dalawang grupo ang maaring mananalo sa paligsahan na iyon. Kaya wika din itong si Ringo. Isang grupo pa lamang iyan, Makro. Maaari pa rin tayong lumapit doon sa puno ng baliti. Samantalang sa kabilang banda naman, habang patuloy pa rin na nagmanman ang grupo nila ni Buhawi, hindi inaasahan ng mga ito na makita ang grupo ng kanyang kapatid na si Makro. Wika agad nitong si Elias kay Buhawi. Buhawi, mukhang plano na ng grupo ng kapatid mo na lalapit doon sa punong iyon.
Mukhang hindi na natin mapipigilan na makakaharap ang grupo ng kapatid mo. Napatitig din itong si Elias kay Makro. Marami na siyang narinig tungkol sa kapatid nitong si Buhawi at naalala niya ang kanyang mga matatalik na mga kaibigan na sina Badong. Ngunit sa ngayon, nagdesisyon pa rin itong si Elias na ilihim pa rin ang lahat. Tanging siya pa lamang kasi ang nakakakilala sa mga dating kababata. Pati pa nga itong si Buhawi, wala itong kaalam-alam na ang kasama nila na si Elias ay matalik na kaibigan at kababata ng kanyang ama. Bukod kay Elias, itong si Manong Udo, alam din ito ang buong katotohanan. Ngunit nirerespeto nito ang desisyon ng kanyang kaibigan na Panday. Gusto nitong siya mismo ang magpapakilala sa kanyang mga dating kaibigan at mga kababata.